Attorney, how are you? Good morning.
Yes. Uh, good morning kag sa kag sa aton mga tagpalamati sa Aksyon Radyo, uh, kag sa mga member consumer owners kag mga consumers sang Northern Negros Electric Cooperative.
Mhm.
Good morning sa inyo tanan.
Salamat sa time. No, Attorney, ah, kahapon bala, ah, ara ko dira actually kahapon sa Victorias kay na-invite kita parte sa may launch ang mayor, no, sa Victorias nga program, the sports event ini by September thirty. But ang akon gusto ibaluon kung tani, amo, amo ang latest update ah, sa power transformer bala, kundi natakod na restore ng power sa sining mga area after nga naka, I don't know kung nahulam ina nga fifteen uh, M V A dira sa Ceneco or what, kag nanong uh, uh, long term uh, solution or plan naton sini, attorney? Eh, naka-discuss na ina ang uh, uh, management, nano ang pila ka mga priorities ngay mo?
Yes, Action Art, uh, duha ka mga options ang karon gina uh, submit sa aton Technical Services Department sa management sang NONECO kag uh, subject ini sang uh, board uh, approval kag uh, assessment abi sang uh, ila recommendation. Una, uh, naga-recommend sila nga kung pwede ma-repair ang among uh, transformer. Ikadua, uh, kung pwede, kung uh, hindi na feasible ang pag-repair, nag-recommend sila nga mag-purchase sang uh, brand new nga transformer.
Mm. Oh, okay. Mhm.
Ang mga bintaha, uh, kung i-repair kay mas gamay ang tiyempo o mas gamay ang presyo kag mas nubo ang tiyempo nga i uh, himuon agod nga matigayon nga ma uh, komisyon naman ulit ang uh, nainabitan nga transformer.
Mhm. Okay. Mhm.
Kag uh, kung i-purchase, medyo dako-dako ang magasto kag uh, gakinahanglan pa siya sa proseso nga medyo malawig-lawig tungod kay gakinahanglan ini sang uh, uh, bidding process kag uh, damo nga mga supplier dapat ang uh, maka-submit sa ila sining mga proposals.
Mm.
So amo nang duha ka mga options nga gin-submit sang Technical Services Department subject sa uh, assessment and approval sa amon Board of Directors diri sa NONECO.
Okay. Mhm. So what will happen? No, kay ang pag-intindi ko do temporary lang nga paggamit naton. Uh, what if kun uh, medyo malawig ang proseso sini, anong ginkasugtan uh, sang NONECO kag Ceneco, sir?
Ang pagkabalo sang uh, imo alagad uh, Action Art, uh, based sa ginsubmit nga letter dito sa Ceneco, uh, sang tiyempo mismo nga natabo ang uh, power transformer diri sa fifteen M V A sa uh, Victorias, nagsubmit ang NONECO sang request for uh, the use, no, sang uh, mga power transformer sa Ceneco or any other modes nga gusto sang board sang Ceneco. So far, si, uh, ang Ceneco uh, outright man dayon nga nagpatigayon sa ilang nga pagresponde sa amon request.
Mhm.
Wala pa man sang uh, konkreto na or konkreto pa nga uh, agreement or pag-inistoryanay uh, bahin sa pagpagamit sang Ceneco. Uh, but uh, as far as we are concerned, ready uh, si Ceneco o si NONECO na kung iparkilahan, maarkilaman si NONECO, kung i-provide temporarily, uh, pareho sa bisang ginimo sang Noceco sa amon diri sa pagka-problema namon man sang isa namon ka M B A nga pinagpaulam lang sila, ah uh, pwede man, no, kag uh, gapasalamat gid kami gani sa Ceneco sini kay bisan wala pa ya sang kung ano man nga agreement between NONECO and Ceneco, uh, so far as the use of this uh, particular transformer is concerned, si uh, ga-extend kami sang uh, gratitude sa ila gid, no.
Mhm. Mhm.
Uh, so far subong uh, temporarily nga wala kami sang uh, ginabayran pa.
Mhm.
Kung mapadayon ini mas maayo kay ti hindi gid man madugay nga ma uh, dapat idayon sang konkreto nga solusyon si NONECO uh, bahin sa pag uh, himo sini or pag uh, uh, solbar sini nga problema, uh, Action Art.
Okay. Yes, very good. No, at least may may update kang mabalaan bala sang mga member consumers kag eh, ini siguro magaserbi ning election not only for the NONECO and the other electric cooperatives nga ti dapat preparahan eh nga ba, can you imagine bangod sang kilat ning halit niya makon mo anom ka adlaw, attorney, grabe, no?
Mm. Ah, subong ang amon nga uh, board of directors sa NONECO, ah, uh, uh, dugay na nila nga uh, ginaplanuhan kag subong mas madali na nga mapustro nga uh, ga-propose sila nga gaplano sila sa magpatigayon sang uh, isa ka uh, ng transformer nga mobile agod nga anytime uh, pwede magamit sa tiyempo seryoso ni uh, Action Art.
Yes. Tida uh, kay kapon nakasugilanon kita bala sa taga Kwanda Victorias. Siling lamayo gid man gali sir nga dapat pero sini mga lightning arrester hindi, hindi gali bali, baliwalaon kay bakod mo yung halit siyang kilat, no, kag ti way man ni dapat sang basulon kay disgrasya ni iya and iya ni siyang nature, no, nga uh, ang natabo, pero dapat uh, ini preparahan gali uh, sang tanan nga mga electric uh, cooperative.
Actually, Action Art, ang lightning arrester, preparasyon na siya para nga kung iguon kilat ang isa ka substation, hindi siya mano kay madrekta lang sa ground.
Mm. Gani.
However, natabo ya sa NONECO, do sa do ka isolated wala, ang tabo pagkaigo sa lightning arrester, na-arrest yung matuod ang kilat, pero ang wire nga nakatabid sa iya, na instead nag uh, dalaga ng kuryente o ng current sang uh, kilat dito sa ground, nag uh, napalis ini tungod na wasak di ang lightning arrester sa pwersa siguro nga na, na nagsulod, no, sa current siguro gisulod.
Ah. Ah. Mm. Grabe, no? Mm.
Pag-utod isang wire, naglampos sa one transformer.
Grabe.
Ang tabo. So anyway, hindi beyond sa control pa, but uh, of course uh, si NONECO uh, may mga lesson learned that uh, possibly amo na siya amon na uh, imuon na uh, kabay pa hindi na matabo liwat that uh, may mga pre- preventive kag preemptive measures na na pag-imuon ang uh, NONECO more than sa preventive uh, measures uh, or preemptive measures na ginimo uh, previously uh, action.
Aha. Yes. So, subong sir, uh, ang uh, stability sang supply, why naman problema nung inang daw may uh, naganubo nga supply sa mga barangay? So, okay na tanan? one hundred percent?
Ah, uh, yes sir, uh, okay na, one hundred percent na. Uh, ti, siyempre, hindi taman manigar, may mga porsyon na ti bagbag-o ini nga uh, sistema subong, may mga porsyon gina uh, load balance naton kasi uh, sa technical sa technical service department, kinahanglanon ina nga ma uh, mangin reliable ang pag-distribute sa power, kinahanglanon nga may ara balancing nga ginatawag.
Mm.
So subong ara kita sa process ang uh, pag uh, load balance,
Mm. Aha.
wala problema sir, nagasiga na.
Sige. On that note, attorney, uh, salamat gid sa time unless may ara ka pa ibilin sa mga consumer members ng NONECO.
Sa mga member consumer owners sa NONECO, kami ginagapasalamat sa inyo pag-intindi, kag uh, sa mga tanan nga nagbululig, uh, sa kay Mayor uh, Javi Benitez, sa kay Mayor uh, Albee Benitez, sa CENECO, sa mga media friends naton, sa mga vlogger friends naton, sa tanan-tanan nga nagtinguha, especially mga Warriors of Lights, nga twenty-four seven ang uh, pagtrabaho sa among mga engineer diri, Sa inyo tanan-tanan, salamat gid.
Aha.
Rest assured nga si NONECO magapatigayon gid sa iya sini nga assignment ka mangin reliable kag mangin uh, stable ang pag-deliver sa nga power diri sa uh, Northern Negros uh, Electric Cooperative.
Mm-hmm.
Sa inyo tanan-tanan, madamo gid salamat.
Yes, sir.
Attorney John Fideles here sa Bacolod Aksyon Radyo.
Action Hotline.
Eh, ano ka na? May extropia si attorney. Anyway, uh, for the information of the listening public, Attorney John Deles, prior pa man nga nag, uh, uh, naging isa ka abogado, is also a broadcaster, uh, kag nakatrabaho diri, no, namon nakaupod. While lang kami galing nga duwa nagupdanay gid uh, sa isa abi kag dungan, no, uh, diri sa Aksyon Radio, but uh, sadto nangin part siya sang Aksyon Radio uh, family. Meaning private gid eh, no, kag amo ni ang iya sining love, ang iya passion <laughs> ng broadcasting man si Attorney John Deles. Ang importante diri amo ni uh, nga may plano sila, no? May plano sila. Kabalo ka, ti way ta kaya balo, ay, hindi naton mapulong, basi.